Good morning mga Toyong, good morning. Welcome back, syempre, Toyong T V. So nagpalipad tayo ng mga flyer natin kung makikita nyo yan. Wahiwalay. Ayan, kita nyo. Ayan, wahiwalay. So ngayong araw kasi maganda yung panahon kaya nagpalipad tayo ng mga flyer natin. Pero may isa akong nakawala, kawawa. Ito, ayun o. Makikita nyo yan. Yung isang breeder ko, ayun, nakawala. Sana wag bumitaw, wag pumitik. Patay tayo dyan. Yun ang mahirap pag tayo nagpapakawala. Bigla kasi lumabas siya. So ito naman yung mga Y B natin. Yan yung mga bagong hango natin, Y B. So nagpakawala tayo ngayon para ma-exercise sila. Ano, dami, may kasabay oh. Kita nyo? Hindi naman lahat atin yan. Kasama rin niya kay Ude dito sa kapitbahay natin, sa tropa rin natin na Panchir. So ayan oh. Kung makikita nyo, ayun yung look niya. So napakawala na tayo para ma-exercise sila. So ayan, kung makikita nyo, bandami niyan. Ano? So ito yung kasi araw na maganda yung panahon. Kada umaga, nag-release sila. Tayo ngayon lang tayo nag-release, kaya yung mga ibon natin sabik na sabik Romonda. Ayan. Ganito ginagawa natin every morning. Ayan, ang kapal oh. Ganyan. Ba, dami. Siyempre, pagkatapos niyan, maglilinis tayo ng kulungan. Lilinisin natin siyempre itong kulungan ng ating mga kalapati. Itong ating mga breeder. Para gumanda at luminis. Ayan, oh. So ito yung ating loop. Yan yung loop natin. Ang dumi na. Napakarumi na. Ayan, oh. Lilinisin natin yan. So dito, pa yung ating breeder, mga finisher natin. Ayan, naaaway oh, lakas oh. Si Tandang Sora, ayan, si Tandang Sora ko. Pinakamatandang ibon nito yung. Kaya umpisahan na natin ang paglilinis ngayong umaga para matapos tayo ng maaga. So paano mga katoyong, thank you very much. Salamat sa suporta, Toyong T V. Good morning.